Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin itong pahayag ni Congressman Stella Quimbo na binasa ko ang mga comments. Karamihan nagsasabi na ano ka, uh, <laughs> iniinsulto mo ba ang thirty-two million voters ni V P Sara? So maraming nag-react negatively kay Congressman Stella Quimbo sa pahayag na ito. Okay, okay, basahin ko ang pahayag ha. Ipinost ito ni Optic uh, Politics sixteen minutes ago. Sabi niya, take care of this cockroach. V P Sara just resigned out of shame and not wait for the impeachment trial. She is clearly out of her mind. Grabe. And we don't need a vice president just like that. If she has the intentions to run for president in twenty twenty-eight, gawin niya na ngayon. <laughs> Gusto ko siyang tumakbo para mas mapahiya pa siyang lalo. So, itong ganitong statement is, uh, ano eh, may galit eh. Una, sino, uh, anong karapatan niya na manawagan na mag-resign si V P Sara? I don't know kung binoto niya nung eleksyon. But ako, binoto ko. Papayag ba ako na mag-resign na lang basta-basta si V P Sara? <laughs> Kayo, papayag ba kayo na ma- mag-resign na lang si V P Sara dahil sa panawagan ni Congresswoman, Congresswoman Stella Quimbo? Diba? No way. And then, out of shame. Uh, ano ba ang dapat ikahiya ni V P Sara? Convicted na ba siya? Kung ang tinutukoy niya is yung confidential funds, wala pang final decision ng C O A. Bakit out of shame? Tingnan natin, sino ang mapapahiya ngayon <laughs> pag uh, itong Supreme Court na mga oral arguments at uh, Depende sa ruling ng Supreme. Sino mapapahiya? twenty twenty-five national budget ng mga blank items. Ayan, magkakaroon na ng oral arguments. I don't know, sino mapapahiya? Uh, yung PhilHealth issue. Klaro na yung line of questioning ng mga mahistrado na huwag niyong galawin ang PhilHealth. Ha? That is sacred. That's, uh, ano ba? Untouchable. O, sinong kahiya-hiya? Sige, tignan natin sinong mapapahiya pagdating ng panahon. Nang dahil lang sa inyong investigasyon na wala namang conclusive findings, out of shame, <laughs> I don't know, sino ang dapat mag-resign dahil sa kahihiyan. Uh, she is clearly out of her mind. Uh, anong, anong basihan niya out of her mind? So, parang loko-loko, wala nang katinuan sa pag-isip. Agree ba kayo? Papayag ba kayo na out of her mind si V P Sara? Hmm. Tapos sabi niya, if she has the intentions to run for president in twenty twenty-eight, gawin niya na ngayon. Paano? O, sinong out of her mind? Paano siya tatakbo? twenty twenty-five tatakbo, gawing presidential election? O, di ba imposible na tatakbo na siya ngayon? O, maliban lang kung mayroong snap election. Sana nga, may snap election. O, papayag ba ang Marcos administration na may snap election? Sabi, sige. O, sinong iharap nyo kay V P Sara? Shoot! Eh, I accept natin tong challenge ni Congresswoman Quimbo. Tatakbo na siya ngayon para magkaalaman. <laughs> O. Sino ang nangunguna? Dalawa lang maglalaban dyan. Raffy Tulfo and V P Sara. Dahil sa mga election survey, sila yung malakas. Yung isa, yung nangangarap na maging presidente sa twenty twenty-eight, eh, palaging kulela. Paano nagpresidente? Okay, so, gusto ko siyang tumakbo para mas mapahiya pa siyang lalo. Okay. Sige na lang, kung mapahiya, mapahiya, tignan natin. <laughs> uh, kahapon, ah, no, two days ago, may nakausap ako, kumakain ako sa isang turo-turong restaurant. Tapos, hindi ko naman sila kilala, but yung isa, kilala pala niya ako. So, kaya nagkaroon kami ng conversation hanggang napunta sa politiko <laughs> yung politikang usapan. Yun, nabigla ko. Sabi niya, kasi ay, kinampanya ko si Attorney Vic Rodriguez. Sabi ko, pwede ba iboto natin si Attorney Vic Rodriguez, number fifty-six? Sabi, ay, of course.
Boboto natin yan kasi kami, sabi nila, straight P D P laban kami. Ganon, nabigla ko. Straight P D P laban para uh, maibalik yung dati. Nako, maka Duterte pala sila. Wala na. Uh, ang gulo na ng panahon natin ngayon. <laughs> Gulo. Gusto namin makabalik ang Duterte. Ayun, gusto nila makabalik ang isang Duterte sa Malacanang. Kaya iboboto nila straight P D P laban. <laughs> Ako, ang sarap. Ang ganda yung usapan namin. Hindi ko kilala. Sila lang nakakilala sa akin. Hanggang napunta. So, ganyan po kalakas si V P Sara. Ano yung survey ng W R Numero? Yan ang tunay na survey. Hindi yung Octa, Tangerine, wala yun. W R Numero, forty-seven percent sa mga respondents ayaw sa impeachment. thirty-three percent lang ang may gusto. Sino ngayon ang may pulso ng taong bayan? O, si V P Sara. Okay, so good luck, Congresswoman Stella Quimbo. Yung na-file na complaint sa inyo sa Ombudsman, yung ano yun? Uh, suspension, preventive suspension. Uh, hintayin natin ang aksyon ng Ombudsman. Okay mga kaibigan, salamat sa inyong palaging panonood sa ating channel. Uh,